Tumaas ulit. Martinez, nag-request ka na um, kung hanggang saan ang video nitong semento na to, itong riprap na to. Hanggang doon sa doon, no, sa tapat, tapat ng dating bahay nyo. Ito kay ano eh, kay Kuya Samuel yan eh. Sa lugar na yan. Samuel, uh, Amerika. Ito yung ano, river control uh, ginawa nila. Hanggang doon yan, doon sa may yung may kawayan na yan. Ayan oh. Hanggang dyan lang ang ano, di pa natapos. Kuya, tutuloy pa daw nila yan. Ewan ko kung kailan.